Hi guys, ato na pod i-brag rate si Atan-aw nga ko. <laughs> Mana siya guys. Dali na guys, dali na guys. Na siya mini fan guys. Magamit po ni siya kung init maglako-lako magano na. Mara na siya guys. Tama na eh, guys. At na po siya eh, pareha sa ako guys. Blue siya guys. Ang ako kay pink man. Blue. Daghan kay siya blue. To, ang gamit po niya kung igang iya buhok. Na po siya perfume. Secret unsa ni? Secret fruit crush. Napa iba diri ah? Ay, nama si kwarta. Kana siya kwarta oy. Napa jud siya mga ingani, sing-sing. Amo nang sing-sing day. Pagtingog day oy. Di ka ni siya?
Sa Dubai, hinatag.
Hmm. Natag si mama kay taga Dubai man niya mama. Diri na.
Uy, Qatar man ako mama.
Ah.
Ano siya
Napod siya
Pulseras, bracelet.
bracelet. Na siya money, money, money.
Tag piso ra man kay na.
Na may tag G's, napod tay singko.
Pamili kay ko ra na.
Mm, mao to guys. Bye!
So, bye!